Pinasabog umano ng isang U S Navy destroyer ang isang dosenang Chinese drone. Inaakusahan ng Beijing ang barko ng Pilipinas na sinadya umano ang pagbangga sa barko ng Chinese Coast Guard.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na pinasabog umano ng isang U S Navy destroyer ang isang dosenang Chinese drone na dineploy ng People's Liberation Army matapos lumapit ang U S warship sa isang artificial island ng komunistang bansa sa West Philippine Sea. Sinabi sa report na sabay-sabay umanong winasak ng U S S Benfold Arleigh Burke class destroyer ang isang dosenang Chinese drone na peligroso umanong lumapit sa nasabing warship noong mga nakaraang araw. Dineploy umano ng U S Navy ang U S S Benfold malapit sa Kagitingan Reef na kung saan nagtayo ang China ng isang artificial island, ngunit bigla umanong nadetect ng nasabing warship ang paparating na mga Chinese drone. Sinabi ng U S Navy na ang mga Chinese drone ay naglagay umano sa peligro sa buhay ng kanilang mga crew, kaya't agad nagdesisyon ng commanding officer ng U S S Benfold na si Jonathan Hightower na pasabugin ang mga drone. Agad naman binatikos ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin ang ginawang agresibong aksyon ng U S Navy sa West Philippine Sea at sinabi na wala umanong karapatan ng Amerika na lumapit sa teritoryo ng China at galawin ang mga asset nito sa Yongzhou o kilala sa Pilipinas bilang Kagitingan Reef. Iniulat ito matapos sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar noong mga nakaraang araw na maraming bansa ang nagpahayag ng interes na magsagawa ng joint military exercise sa Pilipinas. Tinanong si Aguilar sa isang public briefing ng Bagong Pilipinas ngayon kung magkakaroon ba ng iba pang mga pagsasanay matapos matagumpay na nakumpleto ang Joint Maritime Patrol sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea.
Sinabi ni Aguilar na marami umanong bansa ang gustong magsagawa ng joint military exercise kasama ang Armed Forces of the Philippines at sa katunayan, pinaplansa na ng sandatahang lakas ang mga kinakailangang patakaran, references at agreement upang magkaroon sila ng tamang proseso. Ganon pa man, sinabi ni Aguilar na hindi pa nila maaaring ibunyag sa publiko ang anumang karagdagang impormasyon ngayon, ngunit binigyan diin niya na ang mga hakbang na ito ay magpopromote sa interes ng Pilipinas. Sinabi niya na maraming bansa ang interesadong makipag-partner sa Armed Forces of the Philippines, lalong-lalo na sa pagsasagawa ng mga military activities at naniniwala sila na ito ay makakatulong sa pagsulong sa ating pambansang interes. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ni United States-based security expert na si Wade Powell, batay sa monitoring sa pamamagitan ng Automatic Information System, isang barko ng Pilipinas at isang barko ng China Coast Guard ang nagbanggaan noong linggo habang ang una ay nasa resupply mission sa Ayungin Shoal. Inaakusahan ng Beijing ang barko ng Pilipinas na sinadya umano ang pagbangga sa barko ng Chinese Coast Guard at nangyari ang insidente bandang alas sais trenta y nuwebe ng umaga at may kinalaman sa Philippine Resupply Vessel na yun ay sa Mayo one at China Coast Guard two one five five six. Nangyari ang banggaan isang araw matapos paputukan ng tubig ng China Coast Guard ang tatlong barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sinabi ni Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, na isang barko ng China ang nag-water cannon ng tatlong sasakyang pandagat ng Pilipinas na sangkot sa resupply mission na nagdulot ng seryosong pinsala sa makina sa isa sa mga bangka. Ang insidente malapit sa Second Thomas Shoal sa Spratly Islands ay nangyari isang araw matapos akusahan ng Pilipinas ang Chinese Coast Guard na gumagamit ng water cannons para harangin ang tatlong bangka ng gobyerno na naghahatid ng mga probisyon sa mga mangingisdang Pilipino malapit sa Scarborough Shoal sa labas ng pangunahing isla ng Luzon.
Idinagdag ni Tarriela na ang isa sa mga supply boat ay nasira ang makina habang ang isa pang supply boat ay binangga ng isang Chinese patrol ship. Sinabi sa report na nagpahayag ng suporta ang Estados Unidos noong Linggo, December ten sa Pilipinas, ang pinakamatandang kaalyado nito sa Asia, habang nahaharap ang bansa sa panibagong insidente ng pananakot mula sa mga barko ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ni U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na ang pananakot ng China ay nagpapahina sa katatagan ng rehiyon sa pagsuway sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Samantala, sinabi ng ambasador ng European Union sa Pilipinas na si Luc Veron na ang mga barkong Chino na gumagamit ng mga water cannon at mapanganib na mga maniobra sa dagat ay hindi isang lehitimong alternatibo sa pagpapanatili ng kapayapaan. Mayroon umanong mga C I A agent na miyembro ng Chinese Communist Party at sinabi na matagumpay umanong nakapasok ng Central Intelligence Agency ng Estados Unidos ang C C P. Ayon sa report na matagal na umanong nakapasok ng Central Intelligence Agency ang Chinese Communist Party, ngunit ngayon lang ito nabisto ng komunistang bansa at kasalukuyan na umano silang nagsasagawa ng investigasyon. Ngunit sinabi naman ng isang Chinese opisyal na hindi pa umano alam ng mga matataas na opisyal ng Chinese Communist Party kung sino-sino sa kanilang hanay ang miyembro ng Central Intelligence Agency. Sinabi naman ng ilang analista na pinapatunayan lang nito na malakas talaga ang impluwensya ng Estados Unidos at alam umano ng U S government na maraming kurap na Chinese opisyal na pwede nilang bayaran upang mapasok nila ang Chinese government.